Makikiraan po. Ang makikiraan po ay sinasabi kung daraan ka sa gitna ng dalawa o higit pang tao. Isang umaga, nakasalubong mo ang iyong guro. Ano ang sasabihin mo sa kanya?
Magandang umaga po, Binibining Albar.
Magandang umaga naman, girlie. Ang magandang umaga ay pagbati sa umaga.
Tao po.
Ano kaya ang ipinapakita? Ipinapakita dito ang paggalang at respeto.
Mano po, Lolo.
Kaawaan ka ng Diyos, Apo.
Bakit kaya nagmamano ang mga Pilipino sa mga nakakatanda? Nakasanayan ng mga Pilipino ang magmano. Ginagawa ito upang maipakita ang angking kagalangan ng mga Pilipino tungo sa mga nakakatanda, pati na rin sa ibang tao. Ang pagmamano ay isang paraan ng paggalang sa nakakatanda. Isa itong tradisyong ginagawa ng mga Pilipino. Naglalaro kayo ng iyong kapatid. Hindi sinasadyang nasaktan mo ito. Ano ang sasabihin mo? Pasensya ka na, hindi ko sinasadya. Ang pasensya na ay magalang na salita na sinasabi kapag nakasakit ka ng isang tao. Para mas higit ninyong maunawaan ang ating paksa, may inihanda akong gawain para sa inyo. Handa na ba kayo? Panuto, iguhit ang masayang mukha kung ang pahayag ay nagpapakita ng paggalang at malungkot naman kung hindi.
Umalis ka sa dinadaanan ko.
Ang pahayag ba ay nagpapakita ng paggalang? Hindi. Ang tamang sagot ay malungkot.
Mano po, Mama. Mano po, Papa.
Ang pahayag ba ay nagpakita ng paggalang? Ang tamang sagot ay masaya. Nagpapakita ito ng paggalang. Pasensya ka na, Lorna. Di ko sinasadyang maapakan ang iyong sapatos. Ang pahayag ba ay nagpapakita ng paggalang? Ang ating sagot ay masayang mukha, sapagkat ito ay nagpapakita ng may paggalang.
Salamat, ate, sa binigay mong regalo.
Ang pahayag ba ay nagpakita ng paggalang? Ang tamang sagot ay masaya, sapagkat ito ay nagpakita ng may paggalang. Maaari ko bang hiramin ang iyong aklat? Ang pahayag ba ay nagpakita ng paggalang? Oo, ito ay nagpakita ng paggalang. Kaya ang ating sagot ay masayang mukha.
Kasalanan mo kung bakit kita nasagi.
Ang pahayag ba ay nagpakita ng paggalang?
Hindi. Kaya ang sagot natin ay malungkot na mukha. Sa pangalawang gawain naman natin, basahin ko sa inyo ang panuto. Gamitin ang magagalang na pananalita. Ano ang dapat mong gawin sa mga sumusunod na sitwasyon? Naglalakad ka kasama ang iyong mga kaibigan isang umaga. Nakita mo ang iyong guro. Ano ang sasabihin mo?
Ang sasabihin ko ay, magandang umaga po, sapagkat iyon ay umaga.
Galing sa trabaho ang iyong ama. May bitbit itong tinapay para sa iyo. Ano ang sasabihin mo?
Maraming salamat po, Itay. Maraming salamat po sa iyong pasalubong.
Nag-uusap ang iyong guro sa Filipino at Araling Panlipunan sa pintuan ng silid-aralan. Nais mong lumabas at umihi. Ano ang sasabihin mo?
Makikiraan po.
Dumating ang iyong lolo at lola galing sa probinsya isang hapon. Ano ang iyong sasabihin?
Magandang hapon po, Lolo. Magandang hapon din po, Lola. Mano po.
Binigyan ka ng bagong bag at payong ng iyong ina. Ano ang sasabihin mo?
Maraming salamat po, Ina.
Magandang umaga mga bata, bati ng guro sa klase. Ano ang magalang na sagot dito? Ang sagot ay,
Magandang umaga rin po.
isang gabi, nakasalubong ni Pedro si Mang Kanor. Ano ang dapat niyang sabihin?
Magandang gabi po, Mang Kanor.
Ayan mga bata, sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!